Welcome back to our channel kung saan tinatalakay natin ang pinakamainit at pinakamahalagang development sa AFP modernization. Sa harap ng patuloy na tensyon sa West Philippine Sea at sa mas lumalalim na strategic competition sa Indo-Pacific, dalawang magkahiwalay pero magkakaugnay na insidente ang sabay na nagpainit sa seguridad ng rehiyon. Sa isang banda, muling nagsama sa iisang area ang US Navy at Philippine Coast Guard habang mino-monitor at tinataboy ang mga barko ng China sa Scarborough Shoal. Sa kabilang banda naman, sa may silangang bahagi ng Okinawa, isang Chinese J-15 fighter jet ang nag-lock ng fire control radar sa Japanese F-15, dahilan para maglabas ng matinding protesta ang Japan. Ngayong araw, pag-uusapan natin ng mas malalim ang dalawang insidenteng ito, paano ito nag-uugnay sa mas malaking geopolitical picture, at ano ang kahulugan nito para sa Pilipinas, Japan, at mga kaalyado sa rehiyon. Pero bago tayo magpatuloy, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Simulan natin sa unang pangyayari. Sa South China Sea, partikular sa bahaging pinakamalapit sa atin, muling umigting ang aktibidad sa karagatan. Noong nakaraang linggo, isang Philippine Coast Guard Maritime Domain Awareness Patrol ang nakakita sa presensya ng parehong Chinese at American warship sa paligid ng Scarborough Shoal. Ito ang pinakabagong development sa lugar na matagal nang pinagtatalunan ng Manila at Beijing. Ayon sa PCG, maraming barko ng China ang namataan sa loob at paligid ng shoal. Kabilang dito ang Type 054A frigate na Dali at ang Type 052D guided missile destroyer na Nanning. Ang dalawang ito ay kabilang sa pinakamodernong warships ng China, bahagi ng napakalaking naval expansion na sinimulan ng Beijing nitong huling dekada. Pinilit umano ng Nanning na paalisin ang PCG plane, tinangkang i-challenge over radio, at may mga China Coast Guard cutters ding humarang sa mga entrance ng shoal, consistent sa ginagawa nilang blockade sa area. Ngunit ang talagang pumukaw ng pansin ng marami ay ang presensya ng isang US Navy Arleigh Burke-class destroyer. Kinumpirma ng US 7th Fleet na ang barkong nakita ng PCG ay ang USS Rafael Peralta, isang forward-deployed destroyer mula Yokosuka, Japan. Ayon sa statement ng US, routine operations lamang ang ginagawa ng barko, pero obvious na ang timing ng presensya nito ay tugma sa patuloy na harassment ng China sa PCG at PAF patrols.
Hindi ito ang unang pagkakataon nitong taon. Noong August, nagkaroon ng unang Freedom of Navigation Operation, FONOP, ng Estados Unidos sa Scarborough mula noong 2019, gamit ang USS Higgins. Kasabay pa noon, nangyari ang isa sa pinakadelikadong insidente sa area, isang near collision ng dalawang Chinese vessels habang agresibong hinahabol ang PCG patrol boat. Para sa Pilipinas, malaking bagay ang pagdating ng US forces sa paligid ng shoal. Matatandaang idineklara kamakailan ng Beijing na ang Scarborough Shoal ay isang National Nature Reserve ng China, bagay na kinundena ng Pilipinas dahil malinaw na nasa loob ito ng exclusive economic zone natin. Dagdag pa rito, patuloy na nag-e-escalate ang banta ng pagmimilitarize ng China sa mismo-mismong shoal, na nasa 120 nautical miles lang mula sa Luzon. Ang joint presence ng PAF, PCG, at US Navy nitong mga nakaraang buwan ay naglalabas ng malinaw na mensahe: hindi pababayaan ng Pilipinas ang karapatan nito sa WPS, at hindi rin magdadalawang isip ang Amerika na ipakita ang kanilang commitment sa alliance. Noong November nga, isang B-1 bomber mula Japan ang nag-joint aerial patrol kasama ang Philippine Air Force. At pagkatapos nito, pumasok din ang Nimitz Carrier Strike Group para sa joint patrol kasama ang Philippine Navy at Coast Guard malapit sa Scarborough. Agad namang nagpakita ng air activity ang China sa pamamagitan ng pagpapalipad ng H-6 bomber formation bilang sagot. Ibig sabihin, hindi isolated incidents ang mga nangyayari. Ito ay bahagi ng tumitinding presence operations ng tatlong major actors, China, US, at Pilipinas. Ang bawat hakbang sa karagatan ay may epekto sa diplomasya, deterrence, at security ng buong Southeast Asia. Habang mainit ang tensyon sa West Philippine Sea, may isa pang seryosong insidente na naganap sa hilagang bahagi ng Pacific. Noong Sabado, dalawang beses na naglock ang isang Chinese J-15 fighter jet ng fire control radar nito sa mga Japanese F-15 jets na galing sa Naha, Okinawa. Ang radar lock ay matagal nang itinuturing na isa sa pinaka-aggressive na hakbang sa aerial encounters, dahil ito ang huling step bago ang actual missile launch. Kahit walang missile na pinalipad, ang act ng paglock pa lang ay isang uri ng hostile intent sa mundo ng modern air combat. Ayon sa Japan Ministry of Defense, dalawang beses naganap ang radar lock, una ay 3 minuto noong late afternoon, at pangalawa ay tumagal ng halos 30 minuto noong gabi. Iba't ibang Japanese F-15 units ang nakadetect nito habang nakascramble sila dahil sa posibleng airspace violation ng Chinese aircraft na lumipad mula sa carrier Liaoning. Agad na nagprotesta ang Japan sa China at tinawag itong dangerous act. Sabi ni Japanese Defense Minister Shinjiro Koizumi, nanganganib daw ang kaligtasan ng kanilang mga piloto dahil sa ganitong uri ng provocations. Kahit walang violation ng airspace, malinaw na naging very aggressive ang J-15.
Importante ring tandaan, ito ang unang beses na may official radar lock incident sa pagitan ng Japanese at Chinese military aircraft. Noong 2013, Chinese warship naman ang nag-lock ng radar sa Japanese destroyer, pero ngayong 2025, nangyari na ito sa mismong fighter jets. Ang backdrop ng tensyon ay mas lalong umiinit dahil sa isang pahayag ni Japan Prime Minister Sanae Takaichi noong November. Sinabi nitong posibleng makialam ang Japan kung gagalaw ang China laban sa Taiwan. Alam nating lahat na para sa Beijing, isa itong red line. From their perspective, ang Japan na isang major US ally ay tumatawid sa hangganan ng kanilang political standing sa Taiwan question. Kaya habang nagko-conduct ang carrier Liaoning ng flight operation sa may Pacific side ng Okinawa Miyako Strait, hindi surprising na nagkaroon ng aggressive air activity mula sa J-15 fighters. Pero kahit ganoon, para sa international norms, sobra pa rin ang ginawa ng Chinese pilots. Kung titignan, magkahiwalay ang Scarborough situation at ang radar lock incident sa Okinawa. Pero kung ilalagay sa broader strategic lens, kapwa ito bahagi ng mas malawak na geopolitical tension sa Indo-Pacific. Una, ipinapakita nito na ang China ay willing magpakita ng aggressive maneuvers, whether sa barko man o sa eroplano, para i-assert ang claims nila. Sa case ng Scarborough, ito ay patuloy na blockade at harassment ng PCG. Sa case ng Japan, ito ay radar lock sa fighter jets. Pangalawa, pinapalakas nito ang alliances sa Asia-Pacific. Para sa Pilipinas, ang visibility ng US forces sa WPS ay nagbibigay ng deterrent sa potential escalation ng China. Sa Japan naman, ang patuloy na paglapit ng China sa kanilang airspace ay nagpapabilis sa kanilang defensive posture at partnership sa Amerika. Pangatlo, pinapakita nitong nagiging multi-front ang pressure sa China. Hindi lang ito South China Sea. Mayroon ding East China Sea at Taiwan Strait. Kapag sabay-sabay ang pushback, mas lumalawak ang strategic burden sa Beijing. Para sa Pilipinas, may tatlong immediate takeaways. Number 1, ang presensya ng US Navy sa Scarborough ay malinaw na signal na hindi nag-iisa ang Pilipinas sa pagharap sa maritime incursion. Ito ay direct support, hindi lamang sa salita kundi sa actual deployments. Number 2, habang ang Japan ay may sariling tensyon sa China, mas nagiging aligned ang security interests natin. Ang Japan ang isa sa pinakamalakas na military power sa Asia, at isa ring top donor ng defense equipment sa Pilipinas. Ang kanilang experience sa dealing with Chinese pressure ay mahalagang reference para sa ating sariling strategy. Number 3, ang mga insidenteng ito ay nagpapakita na hindi lamang territorial dispute ang nakataya.
Ito ay tungkol sa freedom of navigation, respect for international law, at stability ng buong maritime region na dinadaluyan ng kabuhayan at kalakalan ng Pilipinas. Habang nagpapatuloy ang patuloy na pagtaas ng tensyon sa Indo-Pacific, mas nagiging malinaw na ang bawat aksyon sa karagatan at himpapawid ay may domino effect. Sa Scarborough Shoal, ang pagharap ng PCG at US Navy sa agresyon ng China ay nagpapakita ng collective resolve na protektahan ang ating karapatan. Sa Okinawa, ang dangerous maneuver ng Chinese J-15 laban sa Japanese F-15 ay nagpapatunay na lumalawak ang challenge na hinaharap ng mga bansang itinuturing na kaalyado ng Estados Unidos at tagapagtanggol ng rules-based order. Sa dulo, ang tanong ay hindi lamang kung sino ang may mas malaking barko o mas mabilis na fighter jet. Ang